Welcome to my YouTube channel mga idol. Kinabuhing Pobre Mix Vlog. Oh. Pasensya na na mamansa yung kamay natin kasi nagbunot kasi tayo ng niyog. Ito po yung mga nakita natin mga idol. Oh. Pinagkalooban tayo ng Mother Nature. Kung hindi ipagkalob sa atin yan, kahit ilang libo pang mabunot natin, hindi po tayo makita mga idol. Yan. Kahit daang libo pang mabunot natin, kung hindi ipagkalob sa iyo, wala kang makita nito kahit isa. Uh, pagkalooban ka, ha, makita ka talaga idol. Uh, gumamit po tayo ng orasyon nito mga idol, pantuklas sa mutya. Kaya pinagkalooban po tayo ng Mother Nature, di tayo na zero. O, isang mata, isang bibigyan mga idol. At maraming salamat sa nag-share, like at subscribe sa aking munting channel. Malaking tulong na po yan sa aming mga mahirap mga idol. Ay sa ngayon, suportahan sa ako ninyo mga idol kasi itong mga sikat na mga content creator, mga vlogger, ay na to suportahe kay mga sikat naman to. Kita sa ta mga pobre na nagsugod mo sa inyo mga kaluyan mga idol. Maluoy mo sa ako ha. Now, at pasalamat ako sa inyo na nanood mo sa akong mga video mga kaibigan. Wala, hindi kayo nagsawa ba? Oh, P M lang sa may nais ito mga idol. Nga, buo po to. Huwag po nyo tagalan, umabot ng one month. Kasi lalabas po ang siloy nito pag umabot na mga ilang buwan. Muturok ba? Kaya nilalangis ko na to, binibiyak. Kaya mga bao na lang nandoon. Kung sino may gusto ng bao lang, P M na sa aking Facebook, Rico Padilla Batunay. Ah, sa, mga, sa may mga nais. Ito. Yan, tatlong piraso to mga idol. Ibabahagi natin. Ah, sa may nais lang. Ah, tatlong piraso to. Hindi po ako nanghingi ng malaking halaga mga idol. Ah, unlike sa iba mga ano dyan, content creator o vlogger na grabing manghingi ng presyo. Mahal. Ito, three five ang halaga nito mga idol. three five. Pinakamababa na yung one K. Eh sa akin, pangmasa lang na presyo. Siyempre, pamas-, pamasahe pa natin papuntang bayan at shipping fee. Alam na ako magbigay ng shipping fee para sa inyo na walang wala pa man tayo sa ngayon. Okay lang kung marami tayong pera pa mag-shipping fee sa inyo. Eh sa ngayon, uh, kung yung dagdagan na uh, mas mahina, pero di po ako nang may presyo ng malaki mga idol. Uh, pangmasa lang talaga ang presyo natin sa may nice.
Pwede itong gawing langis, luckycharm, or pa sa business. Siyempre yung pag, yung swerte ay nasa tao po yan mga kaibigan. Kung marami po tayong mga luckycharm, kung hindi po tayo kumilos, ay wala rin. Kailangan po natin ng kilos, sipag at gawa. At number one ay panalangin sa Panginoon Diyos Ama para po tayo bibiyayaan sa ating mga hanap buhay mga idol. Huwag po natin iasa sa mutya ang ating mga swerte. Kaya ang swerte ay pinagsikapan mga idol. At yun lang, hanggang dito lang mga idol. Sa next nating vlog, naway suportahan nyo mga idol ang aking munting channel. Um, at sa aking main channel, Batuhinay T V Mix Vlog. Maraming salamat sa walang sawang suporta mga idol. Ah, sa bawat share mo mga idol, sa kahit isang share lang, laking tulong na po yan sa aming mga hirap mga idol. God bless at all.